Ayan. Medyo gutom na ako kaya nagmerienda ako dito ngayon. Fishball at saka kwek-kwek. Tapos may palamig. Sila yung mga nagtitinda, oh. Magkapatid daw yung dalawang yan. Ilang taon na kayo nagtitinda nito? Matagal na? Matagal na kayo nagtitinda. Ah, yan na talaga ang ano nyo, ang hanap buhay. Araw-araw kayo nagtitinda nito. Ah, ang sisipag nila guys, oh.
Hindi naman po araw-araw po.
Biruin mo, oh. Ilang taon ka na?
Ano pa lang po, 17 pa lang.
17? Ah, bale, ikaw na talaga yung nagtitinda, hindi yung tatay mo.
Tumutulong lang po ako.
Ah, tumutulong lang kayo. Ah, tumutulong sila sa magulang nila sa pagtinda ng mga ganitong street foods, fishball at saka kikiam. So, napapabilib lang ako ng dalawang magkapatid, no, kasi sa hirap ng buhay, patuloy pa rin silang lumalaban. No? Kahit papaano, nagtitinda sila, di ba? Tumutulong sila sa kanilang mga magulang. Hindi katulad ng ibang bata, di ba, na hindi mo man lang sila mautusan. Sige, sa'yo na yan. At hindi mo mapakinabangan, lalo na sa mga gawain bahay. Samantalang sila, oh, nagtitinda, napapakinabangan ng magulang. Sana gayanin ng mga kabataan. Maraming kabataan ngayon na pa-sosyal <laughs> at kung ano-ano lang yung alam, sila hindi. Habang walang pasok sa school, kumakayod sila at pagdating ng pasukan sa eskwela, nagtitinda pa rin sila, di ba? Anong year mo na?
Ano na po, magi-grade 12 na po.
Grade 12. Ikaw, anong year mo na?
Grade 3.
Grade 3. Anong pangalan mo?
Lugel po.
Ha?
Lugel po.
Lugel. Ang hina ng boses. Naka-face mask siya. <laughs> Ikaw, anong pangalan mo?
Audrey po.
Audrey. Dito lang kayo? Taga Montalban lang kayo?
Sa may Burgos po kami.
Ah, Burgos. Malayo pa rito yun.
Apo.
So, yan nga, guys, no? Yung dalawang magkapatid, si Lugel at saka si Audrey, na nasumpungan ko rito sa Montalban, Rizal, San Jose. Alam niyo kung bakit nandito ako ngayon? Nagba-vlog <laughs> ako ng kung ano-ano. So, yan muna guys for today's video at napabilib tayo sa dalawang magkapatid na to. So, hanggang sa muli at magpapasalamat muna tayo kay Audrey. Audrey, thank you ha. Ah, Aubrey. Aubrey, di ba? Oh, salamat.
Audrey.
Follow nyo ako at patuloy nyo ako subaybayan sa mga vlog ko at sa mga content ko sa aking YouTube channel at Facebook page. Paalam!